Mga bagay na hinahangad makakamtan mo yan. Sa sarili magtiwala at mas lalong galingan. Wow. Wala kang makukuha kung hihiling ka lang.
Wala.
Dapat mo na yung kilusan kung gusto mong simulan. Isang jeep inarkela, magdadagat buong pamilya. Itong trip ay napakakwela, sa sakit tawa mo kakachan. Ha? Stupid. <laughs> What's good yung mga animal? Oh, hindi ganon. What's good yung magenggeng? Kamusta, kamusta, kamusta yung mga puso nyong durog pa sa paminta? Hoy, grabe naman, kakasimula pa lang ng vlog mo, stupid ka na. <laughs> Welcome guys to our little family. Kaya little family lang sinabi ko kasi puro kami maliliit. Napatay mga bantam. Hoy, mga dawinde. <laughs> Siyempre hindi makukumpleto ang bagong taon guys pag hindi kayo maliligo sa dagat. Siyempre tradisyon ng mga Pilipino yan eh. Pero kami January five na kami naligo guys. Dahil ang first day of New Year guys, dapat sa bahay lang tayo. First night and first day para kumpleto pa rin kayo sa taon na ito. Yun ay narinig at sinabi lang din sa akin, hindi naman masama na susundin natin yon. As you can see guys, talagang makulit ako na kuya yan. Kinukulit ko si Farhana dahil meron na siyang loved ones. Wow! Ayos lang yan mga papi love, hindi naman din ako stricto na kuya. Ang importante, ginagabayan natin sila para hindi sila magrebelde. Ang importante, binibigyan natin ng kahalagahan ang bawat isa sa ating pamilya. Okay, go! Ang dami mong sinabing importante. Ang importante, importance, ganon. Kakorny ba? <laughs> Ma-share ko lang guys, dyan po kami nakatira sa loob ng Southcom Village. Kaya sa mga kababata at mga nakakilala sa akin dyan, shoutout sa inyo. Mag-ingat palagi and Happy New Year. And this is the school of my high school yesterday in the last past year. God bless to all students. Hallelujah. Ang taas na naman ng energizer. Aba dapat lang ako na to, go na. <laughs> Pumitas ng lemonsito para sa inihaw na gawa sa prito. Huy, wala ganun, tanga ka. <laughs> Siyempre, nag-stop by muna tayo dito at namili ng mga kakainin, mga prutas, mangga at mga sausawan sa inihaw para kakainin natin doon sa dagat, okay? Kaya samahan nyo kami at dahil nag-share ka ng video na ito, sabi ng pamangkin ko, eh muna sa'yo. At bigla akong tumakbo guys kasi nakalimutan ko bumili ng calcium. Ganyan man si Magenggeng, hindi mabuhay kung walang saging. Hoy, ganyan talaga mga unggoy. Chonggo ka ba? <laughs> Ay, confirm. Eh, stupid. <laughs> Ito lang yung unggoy na mahilig sa grapes. <laughs> Hindi, joke lang guys. Anyway guys, maraming maraming salamat sa inyo dahil sa inyo nalalabas ko sa ang mga pamilya ko sa lab sa labas. Alangan naman sa loob na unsa naman ni uy. Siyempre, isa sa pangarap ko guys ang malabas sila, mapasaya sila, mapakain sila sa lahat ng aspeto na gusto nila habang bata pa para mahil agad yung inner child nila. Hindi tulad ko na pagkalaki ko, tsaka ko pa hinihil at pinaparamdam sa sarili ko ang inner child ko. So ayun nga guys, may nabasa rin nga ako na comment, natalo yung pagpapatawa natin sa ibang tao pag nakikita natin mas masaya yung pamilya natin. Kaya shoutout sa nag-comment na yun, hindi ko na nakita yung comment mo pero maraming salamat, I love you. At sa lahat ng nagko-comment, nagse-share guys, ayan, tinitignan ko yan at binabasa ko. Kung napapansin nyo, inire-react ko yan guys gamit nung main account ko na may blue check, Ryan Barrientos Rojas. Maraming maraming salamat. Hindi lang ako nakakapag-reply sa sobrang dami pero maraming salamat guys dahil sa inyo, I love you. Hallelujah. Ha. <laughs> Sa mga hindi nakakaalam guys, taga Zamboanga City po ako, okay? Zamboanga City, Tagalog lang po talaga ako magsalita para lahat makaintindi. Andito po tayo ngayon guys sa golf na kung saan isa rin to sa pinakasikat pag maliligo kayo ng buong pamilya at pag nag-New Year, okay? Tingnan nyo na ang lugar, napakaganda at napaka-peaceful.
Alegre talaga ang mga bata. Gasto na malungkot.
Ala ka. Hanggang sa swimming pool, oh. Ah, flyer.
At pagkababa nga namin sa jeep guys, ay naghanap kami ng pwesto. Iniisip ko bakit mukhang burat man ako magseryoso. Uy, grabe naman kakaisyal. <laughs> Alam kong gusto nyong marinig kung anong salita namin, so ayun, tuturuan ko kayo. Ang salitang kamusta sa amin ay ketal. Ang salitang iniibig kita ay mi amor. So pag pinagsama nyo yon, ketal to mi amor. Wow, napakalambing ba? Stupid. <laughs> Kumain, naligo, naglaro at nagbanding. Kaya maraming salamat sa inyo aking mga magenggeng. Masayang ungas basta may bagong palabas. Bye-bye! <laughs>